Good morning guys, uh, happy Friday sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon sa site. Ayan, uh, gumagawa tayo ng concrete spacer. Ay malapit na tayo mag... Ano yung pang-spacer yan sa bottom beam? Ayan, right. Ayan, ayan mga co-workers natin mga idol. Ayan, sa taas, ayan, uh, nag-steel gakot muna. Kasi eh, ilalatag na nila, ipipix nila yung runner. Hello! Yo, good morning guys! Yo, what's up guys? Ay, shout out dyan sa morning guys! Dito tayo lalo na sa T V. Ayan, hanggang dito na lang mga idol. Wow, yummy! Ayan idol, yun ang pinagawa kong uh, bottom spacer niya mga idol. Ayan, ganyan lang ang paggawa mga idol. P V C at simento, alambre, okay na. Mati na. Ayan. Ayan, mga idol, mga site natin idol. Hero-robing natin mga idol. Uh, nagpupurma. Purma yan mga idol. Yan. Ayan, na mga idol. Ikot-ikot muna tayo sa site mga idol. Ah, kailangan natin ngayon ng ito. Nag, nagkakabit na sila ng dugtong ng beam. Ho ho ho! Wahahay! Alright. Mga wahahay! Itong formworks natin ngayon mga idol. P V C mga idol. Ayan, nakilala nyo na yan. Kung sino an. Taga Bagahanglad, Masbate yan. Yan ang mga tauhan kong kuya ko guys. <laughs> Ayan. Tandaan nyo yan. Pag matanggal yan dito, huwag nyo nang tanggapin yan kasi mga kuya ko yan eh. <laughs> Ayan na guys. <laughs> Ah, dito pala yung project natin guys. Oh, so yan ang interlocking block na ginawa natin mga guys. Yan. Nasintada na. Ayan. Lagpas na tayo sa isang palapag mga guys. Oh. Yan ang bakal guys. twenty millimeter pang beam. Oh, yan ang barracks natin guys ha. Tandaan nyo yan. Yan ang mga signage natin sa safety first only. Ayan. <laughs> Safety first. Uh, Mm, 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 mm.
Iya, diretso na di sa puro. Sa Macau lang kita dili. Sa pulo.